Saan yung payong mo?
Inumin, inumin mo.
Ha? Tanan ako.
Inumin
Pagising ko nga ay agad kong chinek ang panahon. Nakita ko na wala pa rin tigil ang ulan na may halong malakas na hangin. Ayan nga guys, as of now, nandito kami ngayon sa unit namin at sumilip kami dito sa labas. Napakabahaan-baha na talaga. Ayan o, kung nakikita nyo, ngayon si Mommy Abon, masakit pa yung ulo. Ayan yung mga anak ko. Hindi nga kami nakakalabas ng bahay guys at hindi namin alam kung ano nang nangyayari sa labas. Kaya ngayon, ah, kahit ako na lang muna siguro lumabas na, na, kasi masakit yung ulo niya eh. Papakita ko sa inyo kung ano nangyayari dito sa lugar namin. Kaya tiningnan ko agad ang mga lugar na binabaha dito sa lugar namin. Ayan guys, dito nga muna ako nag-stop over sa ano, nagparking. Ayan, dami nakaparking dito sa lugawan ni Mayet. Ayan, ang tita kong chismosa. <laughs> Ayan guys, pupunta tayo doon, tingnan natin yung baha. Bye ta, balik ako dyan mamaya. Ayan guys, tara silipin natin yung ano, silipin natin yung tubig dito. Eh may mga dumadaan ding mga ano, mga sasakyan. Ah, silipin natin. Tara. Woo! Ayan. Silipin natin. Ay, di tayo makakadaan dito. Oy, tol, shout out ka, shout out. Hindi tayo makakadaan dito. Kailangan kailangan nating sumakay ng ano, sumakay ng bangka. Ayan, ito, ito, ito sila kuya, sila kuya. Vlog natin sila kuya. Video natin sila kuya. Ayan, oh. Ha? Payong! Payong ka! Saan yung payong mo? Sagad na tol, hanggang doon, sagad na. Puta na, ayan, oh. Ayun yung diskarte nila. Na, nag, I mean, isa dyan nagsiswimming, no? Hindi pala tayo makakadaan dito, guys. Bahan-bahan na.
Atid ka na namin doon.
Punta naman tayo sa taas sa may P F C I. Oh, ano? <laughs> Oy, tawa. Di makakadaan. Nakita ko pa yung kumpare ko. Pre, di ka na makakadaan. Saan ba pupunta? Hindi, mag-swimming ka ba? Mag-swimming ka? <laughs> Ayan guys, kumpare ko yan. Kumpare ko yan. At syempre, ayan, binisita rin natin ang ating mga tropa dyan. Ayan, si Sonji at si Blackie. Ayan. Naya, tara na yan, sama mo ko. Video mo na dito sa may babaw. Boss, hindi na kami resort ko dito. Ay, ayun oh. Ayan, may nagsiswimming oh. May, may bula yung ano, may bula, may malabo. Hindi mo kung malinis naman yung tubig eh, no?
Inumin, inumin mo.
Ah, tanan ako. Tara!
Inumin mo, Noy.
Swim tayo. Malalim to? Hanggang saan?
Bago malalim yan.
Lagpas sa akin?
Lagpas tae.
Hindi mas maganda kung si Iner muna. Nera ka na video kita.
<laughs>
Bisa mo, talong ka lang isa.
Lagpas tae yan.
Ang ganda no, tingnan mo.
Sumikat tayo dyan, tol.
Sisikat ka pag tumalon ka.
Oo nga.
Bilis.
Kanina pa kami tumatalon eh.
Kahapon sa live ni Ate Muning may tumatalon dito eh.
Si J C ba to? Oh, ah, Clarence.
Si Claren.
Kamukha ni J C.
Ito si Taba oh.
Kapatid ka Rabi. Nagsasalita ka na?
Ayun na baha.
Ayun guys, sisilipin din natin yung creek dito sa may baba ng tinitira namin condo. Ayan o. Ay, baha na rin talaga dito. Grabe guys, mag-iingat ang lahat. Maswerte pa rin tayo kasi dito tayo sa ganitong, ayan o. Ayan. Oo, lakas ng agos. Ayan, nabali nga pala yung tinitira namin. Tapos dito yung baba. Yung view kanina dun sa baba. Ayun guys, pauwi na nga ako kasi kakain na kami. Nagchat na sa akin yung asawa ko. So ayun guys, sa mga naasalanta ng bagyo dyan, uh, hope na sana makabangon ulit tayo. Ayun guys, ingat kayo palagi. Ingatan nyo mga sarili nyo. Bye-bye.